Ayun. Sabi na nga ba. <laughs> Ang sarap na tulog. Alam mo, porkit nasa loob ka ng bahay, safe ka na. <laughs> So ayun mga idol, magandang tanghali. Ayan, napakainit oh. Pero nakatago yung piyestahan, <laughs> boy. Kanina pa nakabilad kasi yan eh. Sumasobra naman sa init, boy. Pogi kaya. Hindi ko pa nakikitang lalabas ah. <laughs> Nakatago na naman yun. <laughs> Ah, sarado. Tulog na naman yun. Dito ba yung tsinelas? Ayun. <laughs> Wala nga pala asawa na ito. <laughs> Tulog kaya. Ayun. Sabi na nga ba. <laughs> Ano kaya magandang gawin dito? Bukas kaya sana bukas. Ayun. <laughs> Ah, yari na naman to. <laughs> Ang sarap na tulog. Ano yun nga? Ah. <laughs> Yari ka sa akin. <laughs> Ano kaya magandang gawin dyan? Ano kaya meron dito? Rinyego to. <laughs> Ang sarap ng tulog mo ha. Ano kaya magandang gawin doon? <laughs> Ano kaya magandang gawin dito? Ayaw mo maglalabas ha. Eto, ano ba to? Ito asin. <laughs> Tignan natin kung magiging masarap gising mo dito. Hindi ka pa naglalabas ha. Alam mo, porkit nasa loob ka ng bahay, safe ka na. <laughs> Yari ka dito. Sarap ng tulog. Naawa na naman ako sa magiging reaction dito. Ito yung... Ano ba? Ang sarap! Ang sarap! Ano? Ano ba tayo ba lumaba? Ano? Tubig! Gusto mo tubig?